Ay, speaking ko Marbil ma, yun ah. Si Ani.
Nasa si Vilma speaking oh.
Ayan, mga dumadayo, nagbabike. Tila nalugi si Kon, si Vilma.
Oo, tawag ka.
Ano?
Tawag ka nga.
Ay, uwi na ako.
Sige.
Bye-bye.
Tomorrow ulit.
Yes.
Kuma, kuma naman si Kuna, si Kumar, si Kuya Manolo. Ah, wala naman matanda to. <laughs>
<laughs> Ba't ka nananakbo? Oh, ito na, ito na, ito na. Takbuhan na. Oh.
Oh, pag nalagyan ko, saan yan?
Ano yan?
Jelly. Jelly juice. Sino taya? Bra, bra. Saan yun? Uy, magawa tayo ng ba. Ako dyan. Tayo tapos. Wala ko na ball. Kanina pa kaya. Aray! Aray, ito daw kami ni Loy. Hindi naman. Sinakuti ko eh. Lalagyan natin ito sa paglaki natin. Naging totoo.
Dapat dito sa para.
Ako naging Andiyan na.
Walang magtago.
Kung ako pa. Ay, muna dito na ba? Ako pa tayo pwede.
Gagamutin.
O, punta muna dito na!
At, dali, may meeting.
Kahit saan!
Bilis.
Dito muna! Punta lahat!
Oh, may meeting daw.
Dito muna! May gagawa!
Ah, oh, anong pag-uusapan? Ha? Nalulungkot si Junjun, oh.
Kanina, nakasapatos yan. Dati Junjun!
Eh,
Nakasapatos yan kanina, nasa school. Dito nga!
papapasok rin siya.
Paganda pa naman ang sapatos.
Saan nakuha?
Hindi. Bigay natin si Mami Jenny.
Ah.
May medyas. Ah, ganyan na suot niya.
Dapat pinicturan.
Okay na.
Parang kagkara ka
Napakaangas!
Nalulungkot nga siya eh. Kaya siya nakatanaw sa, sa laot.
Bakit makaligo? Kaya may sakit yan. Kaya?
May sumpong ba?
Hindi. Kaya naging ganyan. Tari kayo muna.
Ha?
May pag-uusapan muna. Basta si Gory at tayo, makopa. Yo!
Oh, dito! Makopa tayo kahit saan pwede.
Oy, mga makapaltik!
Hoy, kahit saan pwede, makopa. Walang ano, ten percent
Sali ako! Sali!
Anong makupa?
Pag nataya, kunyari, pag nataya ka, tayo mo, kakampi ka na.
Oh.
Ah! fifty daw.
Matataya ka na rin. Maghahabol ka na rin.
Um, mag-ten
Kunyari, pag nataya mo, pag nataya mo, ano, kakampi mo na yung pag
Na. Oh.
Nagbibilang na! Tara na, bibilang na!
pagtataya.
Tapos,
Mamaya na ako!
kunin mo na lang doon.
Apo.
Mamaya, sabi ni Gory.
Ha.
Nabidyo nga rin.
Naka-live iyan.
Hindi, hindi yan live. Hindi yan live. Video lang.
Nakrap, takbo na dun sa para!
Ha?
Video nga lang.
Video lang yan. Hindi yan live.
Ano wala, sir? Tapos yung anak ko, takbo na! Hanggang fifty lang akin tama!
Oh, ba't nagtakbo na? Sino taya?
Mamaya na ako!
Sinong taya?
Wala, walang mamaya. Bawal nga daw ang time first sa'yo.
Kumakain pa eh. Wala, hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Bawal nga daw ang
Oh, game na!
Hindi ba?
Game na! Game na, Gory!
Wala, kaya ka na, bawal
Hindi pa!
O ano naman yung ginagawa mo? Ha?
Barit.
Ha?
Barit.
Baril? Kailan pa naging baril iyan? Oh, baka ka makatama.
Kain mo na lang yung kalintan.
Bumaon ba? Wala, wala naman tulis yan eh.
Ito talaga may tulis.
Ha?
Tulis.
Oo, oh, ayan. May tulis.
Bawal plus one.
Nakimbalik sila, oh.
Kanina pa yan.
Nakimbalik yan. Saan eh?
Battery. Ano, pinanap ka ng ano. Magawa mo. Uy.
Wala na! Ako na ulit niya sa ulo.
Yung sabi ko mag-time pass muna ako. Ano, tapos tinaya ako. Tumakbo na. Ayun na!